Mygz Molino ayaw nang patulan ang mga naninira sa kanya, hindi talaga para sa akin siguro siya kaya mag-move on na lang tayo. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika. Marami kasi ngayong nagtatanong kung babalik at gagawa pa ba si Mygz Molino nga mga sexing pelikula kagaya ng ginawa niya dati. Sagot naman ni Mygz Molino, tuluyan ng kalilimutan at titigilan ng actor-singer at original charity blogger na si Mygz Molino ang pagpapasexy at paghuhubad sa pelikula. Feeling ng mga kaibigan niya at family ni Mygz Molino, ay hindi raw para talaga sa kanya ang paggawa ng mga sexy movies kaya nagdesisyon siya na iwan muna pansamantala ang pag-aartista. Sa panayam kay Mygz Molino para sa kanyang YouTube channel, ipinaliwanag nga niya kung bakit bigla siyang tumigil sa paggawa ng pelikula sa N D na mga sexy film. Saad ng dating sexy actor na ngayon ay isa ng ganap na recording artist and award-winning charity blogger, pero ngayon, confident ako na hindi ko na muna gagawin sa ngayon. Kasi maganda yung dynamics sa career ko ngayon. Eh, isa pa raw sa pinanghahawakan ni Mygz Molino ay ang mga sinabi sa kanya ng mga taong nakasupport sa kanya. Na natuto na ito sa kanyang pagkakamali at tugon din daw ito ni Mahal na itigil na niya ang paggawa ng mga sexy movies.
Ani Mygz Molino, galing na siya sa pagkakamali. Sinasabi niya, natuto na siya. Hugot ni Mygz Molino, laban lang. Please never forget to protect yourself first. Todo ang pasasalamat ang actor, singer at charity blogger. Aniya, bilang isang public figures ay nakikita raw ni Mygz Molino kung gaano nito kamahal ang kanyang ginagawa. Kaya't maging siya ay kumpiyansang hindi tutularan ang kanyang ginagawa ang mga nagawa niyang kasalanan sa nakaraan. Sabi ni Mygz Molino, kaya ko naman nagustuhan o ipagpatuloy ang mga nagawa ko dati kasi dun po tayo nagsimula, pero ngayon dahil, ako kasi. Ang tinitingnan ko sa takbo ng ating panahon para na rin sa mga nakapaligid sa akin, yung pagiging responsable. Kasi maraming judgment ang naging naranasan ko. Saad niya. Huwag mong hayaang manalo yung lunirin ka ng pangungutya ng ibang tao, dapat focus lang tayo sa good side. Dahil tayo ang nakakaalam sa mga ginagawa natin kasi kung sumuko tayo mawawala din ang ating sinimulan. Kung bago ka pa lang sa channel na ito, mag-subscribe na at i-click ang notification bell para updated ka sa bagong chika.